Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post, ang balita ngayon. Title, Ginawa Pang Negosyo. Masakit ito dahil yung mga kababayan nating nabiktima ng lindol sa Visayas, specifically Cebu, eh, ginawa pa negosyo according to Congressman Barzaga. To. Mariing binatikos ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga ang plano ng Department of Agriculture na ibenta sa halagang twenty pesos kada kilo ang bigas sa mga probinsyang matinding naapektuhan ng lindol. O, ito ang kanyang uh, post. Ginawa pa talagang negosyo yung mga nabiktima ng lindol, ani Barzaga, matapos i-anunsyo ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang programa. Kabilang sa mga lugar na sakop ng twenty Rice Initiative ang Cebu, Masbate at Eastern Samar na tumanggap ng pinakamalalang pinsala mula sa lindol. Ayon kay Laurel, sapat ang supply ng bigas kaya tatagal ng isang buwan ang bentahan ng murang bigas para sa lahat na residente ng mga apektadong probinsya. Ngunit, para kay Barzaga, hindi nararapat na gawing kalakal ang pangangailangan ng mga biktima. Sa halip, dapat umano'y libreng ayuda ang ipamahagi ng gobyerno sa mga nasalanta habang patuloy ang kanilang pagbangon. Okay. So, there's nothing wrong sa twenty pesos per kilo na bigas. Sana sa buong bansa, magbenta kayo dyan. Marami ang matutuwa. Eh bakit saka lang kayo magbenta kung, example, bago mag-eleksyon noong May twelve, paka, pakulo ninyo dyan sa Visayas, sa Cebu. Isang araw lang, tinigil ninyo. Tapos ito ngayon, na biktima nga na lang sila, bakit hindi ba kayang ilibre lang muna?
Wala na ba talagang pondo ng gobyerno para sa mga nabiktima ng ano? Bakit nung eleksyon, katakot-takot na mga A X, Tupad, uh, A K A P, kung ano-anong ibinibigay ninyo, walang bayad yun. Lista lang, bigay. Dahil may eleksyon. Ngayon, walang eleksyon. Biktima na nga yung mga tao, pabayarin nyo pa sila. Grabe talaga. Ako, agree ako dito kay ano, dapat ilibre. Kahit man lang ano, kahit hindi isang buwan, kahit isang linggo, okay, lahat ng pangangailangan ng mga residenteng nasalanta, libre bigas. Wow! Palakpak! Ang daming pera ng gobyerno. Kung saan-saan nyo lang ginagamit. Ito na nga, kawawa ng mga kababayan natin. Tapos, hindi ko na maintindihan ang ating gobyerno. Kaya mabuti pa itong batang kongresistang ito na nakakaisip na huwag nyo nang pabayarin. Ulitin ko, kahit mga ilang araw lang. Example, sa isang pamilya, konsumo nila sa isang buwan is isang sakong bigas. Kasi hindi sila makapagtrabaho eh. Mag, ano sila eh. Magpapatay ng bahay. Oh, bigyan mo. Marami tayong pera, mga kababayan. Ano lang, na misplaced priorities lang. Saan na pupunta? Flood control. Mabuti nga na lang at nabuking sila eh. Kung hindi pa ipinagmayabang sa SONA last year, baka hanggang ngayon hindi pa nabuking eh. Tuloy-tuloy pa rin sana. Kaya, ano talaga, God works in mysterious ways. five thousand five hundred flood control projects natapos na. Palakpak sila. Galing, ang galing. Oh, fact check, Katrina. Yun na. Simula noon, naging issue na ang flood control. <laughs> Hanggang ngayon. Mm. Galit na ang taong bayan sa grabing ano. Tapos sabihin, walang pakialam ang kwan dyan, ha? Sila-sila lang. Mga <laughs> sabi nga ni Supreme Court Justice Antonio Carpio, the President has the liability, huwag maghugas kamay. Bakit? Yung twenty twenty-five budget, pinirmahan niya eh. Alam niya, maraming budget insertion. Magkano lang ang kanyang bineto? twenty-nine billion lang. Pinalusot niya ang four hundred twenty-one billion budget insertion. Oh, inilagay lang for late release.
Istrikto daw. Anong istrikto? Noong Pebrero, yun na. Uh, anong sabi ni Senator Escudero na kung nagtugma sa sinabi ni Congressman Toby Tiangco, pinilit i-release. Ginamit ang pangalan ng Pangulo. Ini-release nga. Oh, bumaha ng pera. February five, perma lahat. Ah, two hundred fifty-five ba yung unang pa? Perma kasi <laughs> marirelease ng kanilang ano. Pag hindi nila perma, hindi marirelease. Oh, yun, na-impeach ang Vice Pangulo. Magkano? Ilang billions yun. Tapos, ito ngayon, no? Kawawa, ilan na bang patay? Marami-rami ng patay. Hindi nyo man lang mailibre ang bigas. Mabuti pa, ang Vice Presidente, ang bilis, nandun na. Halos kulang na kulang ang budget ng presidente, ah, ng Vice Presidente, nandun na. Ang Pangulo kapon, alanganin pa siya. May lindol yata. Uh, grabe. Halos lahat na alam na na may lindol. Tinatanong na nga ako ng aking uh, mga kamag-anak sa Baguio, naramdaman niyo ba ang lindol dyan, Daddy? Tinatanong ako eh. <laughs> Sabi ko, hindi naman, nakatulog ako. Yung anak ko pala, naramdaman niya. Talagang yumanig ng kaunti lang naman. Eh, ang Pangulo, may lindol yata. <laughs> Anyway, ganyan talaga. <laughs> Wala tayong magawa, tanggapin na lang natin na ganyan ang style niya. Anong gagawin natin? Oh, may nakapagtiis na tayo ng three years. Kaya magtiis pa tayo ng another three years. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, income natin sa channel na ito eh, pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng uh, mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng uh, mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ang yero nga ipanghatag sa mga tao. So twenty ka pamilya ang nagkuha karon og yero. Og karon mao na ni sila ang nagkuha sa yero, twenty ka pamilya. O mao na ni sila twenty ka pamilya ni siya. Og mao na ni ang yero nga ilang nakuha sa twenty ka pamilya nga gihatag sila ha. Og mao pod ni ang mga lansang na ipanghatag sa twenty ka pamilya, so daghan gyud sila. Pasalamat si nanay sa nagtabang daw sa yero. Mao na ning mga tigulang oh na matagaan gyapon yero.
Namulya man sila na ilang kaon man, di ba?
So muna ni ang bunggo nga kargahan. So tabangan sila sa kagawad sa bunggo nga ilang gikargahan.
Inis ki manay kokoy.
So duha ka bunggo. Karon abot na gyud ang karon abot na gyud ang gitagaan. Karon mo na ni ang balay sa tagaan na Mogyero. So duha pa daw ni kabulan ang iyang balay. Apan buslot naman kay mga trapal gi pang sumpay-sumpay lang nga trapal.
Sa Ginoo ug sa nagtabang sa sin nga makatupla gyud ko, di na mi ulanan.
Oh, salamat kaayo.